Nanindigan si dating Agriculture Secretary Attorney John Castriciones na dumaan sa legal na proseso ang ibinigay na Certificate of Land Ownership Award o CLOA sa mga katutubong ati sa Boracay. Matatandaan din noong 2018, ibinigay mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang CLOA sa mga katutubong ati kung saan sakop nito ang mahigit 3 ektarya ng lupain. Samantala, paliwanag ni Castriciones, bago maigawad ang isang CLOA, dumadaan muna ito sa maraming proseso at kinakailangang pumasa sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Depensa naman ng dating kalihim sa pahayag ng Department of Agrarian Reform na may claimant ng lupa sa Boracay, hindi raw ito posible dahil pagmamay-ari ng gobyerno ang lupain dito maliban na lamang sa tinatawag na derivative lands.
Yung mga properties lang na pwedeng angkinin ng iba, yung mga nakalusot through judicial na titling, mga derivative lands na lang yan eh. And most of these lands, which are now being claimed by other people, are still government-owned lands. Kaya, well, mahirap kasi pag-usapan yan kung hindi mo specifically i-pinpoint yung mga lupa na yan. But basically, ang sinasabi natin dito is yung mga lupa na naipamigay during the time of President Duterte were legitimately transferred to the recipient because it has underwent a process.
Nitong nakaraang linggo, pinalayas ng mga gwardya ang tatlong pamilyang ati sa isang compound sa Boracay at naglagay ng mga yerong barikada sa paligid. Nakulong sa loob ng compound ang ilang menor de edad na ati. Sabi ng mga nagpaalis sa mga katutubo, mula raw kasi ito sa utos ng DAR na kanselahin ang kanilang CLOA. Ayon sa abogado ng mga katutubong ati na si Attorney Daniel Dinopol, wala raw silang natanggap na final order mula sa DAR mula nang ibasura ang kanilang motion for reconsideration matapos payagan ng DAR Regional Office ang application for cancellation of CLOA ng claimant ng lupa na si Digna Elizabeth Ventura. Giit pa niya, hindi ang mga security guard ang mag-iimplementa dapat ng kanselasyon ng CLOA at walang ibang pwedeng magpaalis sa mga katutubong ati kundi ang DAR mismo. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.